Three, two, one.
Ayun, ayun, ayun. Isang mapagpalang umaga sa inyo mga kasuke. Ngayon po ay tayo'y araw ng linggo, April twenty-seven, twenty twenty-four. Halika kayo mga kasuke at panibagong araw, panibagong vlog na naman. Samahan po ninyo ako sa aking pagtitinda. At sa kung mapapansin ninyo mga kasuke, yan ay tayo'y medyo busy-busy na dahil kararating lang po ng ating mga paninda. Ayan, sa mga bago lang dyan, palambing naman po at palike and subscribe sa ating munting YouTube channel. At shout out po pala sa mga laging nag-aabang at laging nanonood ng ating mga vlog sa ating YouTube channel. Mabuhay po kayo at Diyos mabalos mga kasuke. Ayan mga kasuke, antabay lang kayo at maya-maya ilalabas ko na ang mga bagong isdang, mga bagong dating na isda mga kasuke. Samahan ninyo ako sa panibagong araw at sa panibagong pagtitinda. Yan, bali, ganito po pala araw-araw ang ginagawa ko dito sa Imus Palengke. Yan, sa kasalukuyan ay hinahakot na ng tropa natin ang ating mga isdang paninda. At ilalabas ko na yan mga kasuke. Dahil kung napapansin ninyo, marami na ring nag-aabang na customer. At shout out po sa mga laging namamalengke rito. Kung napapansin nyo, ang ating pwesto ay talaga namang bagong-bago. At kung yung naririnig ng ingay mga kasuke, sa kabilang dulo lang yan, at ginagawa na naman ang kabilang palengke mga kasuke. Talagang pinagaganda na po ang palengke ng Imus. Kaya sa mga bago lang dyan at sa mga mat-, medyo matagal na na hindi namamalengke, pumunta na po kayo rito sa Imus Market mga kasuke. Yan mga kasuke, kung napapansin nyo, may mga dumarating na pong customer at ilalabas ko na po. Tara, pakisamahan ako at sa mga bago dyan, pa-like and subscribe po.
Yan mga kasuke, isasalin ko na ang unang timba na maraming lamang isda. Yun, ang laman mga kasuke, merong kabayas at merong malaking isda mga kasuke. Oh. Nakuha agad ni nanay. Meron din pong halong sapsap mga kasuke. Yan mga kasuke. Sana ngayong araw na ito ay maraming customer. Yan. Bali pag ganito mga kasuke, kagandang lamesa natin, lahat is stainless, nakalatag na po ang aming mga paninda. Yan, shout out sa mga customer ko na alam kong marami akong subscribers na laging nag-aantabay sa ating mga upload na video. Magandang umaga po sa inyo. Sa mga katulad ko lang na nagsisimula pa sa pag-YouTube, sipag lang at tiyaga mga kasuke. Makukuha lang, makukuha lang din natin yung ating hinihintay na subscribers at ang ating monetization sa YouTube mga kasuke. Gawin lang muna natin itong libangan. Ayan, marami na tayong customer mga kasuke. Alam ko kung anong mga inaantabayanan nilang isda. Alam ko yung mga sariwang klaseng isda. Ito mga kasuke, ang isdang talakitok. Napakasarap nito mga kasuke, oh. Pang sabaw. Ayan, wala pa yung bossing natin dyan, kaya medyo busy-busy pa tayo mga kasuke. Dahil mag-isa lang tayo ngayon. Sana mag-enjoy kayo mga kasuke sa panonood. At baka naman, baka naman, palambing naman mga kasuki. Pasensya na kayo mga kasuke ha, kung medyo nakaririnig po kayo ng ingay, gawa po yan doon sa ginagawang pwesto sa mga nagko-construction. Talagang ginigiba nila yung mga dating pwesto mga kasuke.
Ito mga kasuke ay tamban na napakaganda mga kasuke. Bale, may bibili po pala sa atin sixteen kilos na tamban mga kasuke. Ayan, bale inihanda ko na. Nag-order si ate. Gagawin niya raw pong sardinas mga kasuke. Kayo mga kasuke, mahilig din po ba kayo sa sardinas na tamban? Siya po mismo ang gumagawa mga kasuke. Dadalhin daw po sa Amerika. Tara mga kasuke, samahan ninyo ako at ibabalot na natin ang kanyang order na order na sixteen kilos po tamban. Ito na mga kasuke, bali iisa-isahin na nating timbang. Talagang marami ng tao at tayo'y medyo busy-busy na sa mga oras na to mga kasuke. Wala pa yung bossing natin.
Yan mga kasuke, malapit nang mabalot lahat yung sixteen kilos, bali tatlong balot na lang na tagdadalawang kilong tamban mga kasuke. Bali ipinaghiwa-hiwalay po pala. Yan mang mahirap mga kasuke kapag maraming customer, oh. Halos sabay-sabay na po yung customer natin. Talagang hindi mo na alam kung anong gagawin mo kapag ganito na yung sitwasyon. Kaya kailangan medyo kalma lang para hindi halatang natataranta mga kasuke. Ayan, mga nakabalot na yung isdang order ni ate. Bali, hindi ko na rin po pala ginawa yan mga kasuke.
Balikan niyo na lang, te.
Ano ito, ma'am? Ma'am? Kunin niyo na ito, maya maya. Balot ko na lang ito, ma'am.
Ayan na mga kasuke, bali naibalot na po natin lahat. Bali ang binayaran ni ate sa isdang tamban ay three thousand two hundred mga kasuke. Napakarami mga kasuke, oh. Napakaraming sardinas niyan mga kasuke. Ayun, bali ibang customer naman ang ating asikasuhin, no? Kung nakikita nyo ay hindi na po tayo muna gumagawa ng isda kapag ganito sabay-sabay. Bali ginagawa ko ay balot na lang ng balot muna mga kasuke. Yan mga kasuke. Sila na ang bahalang maglinis niyan, pero marami naman niyang dagdag mga kasuke. Bali meron pa tayong customer sa harapang limang tao. Kaya na yan mga kasuke. Puro tamban ang binibili nila, yung iba talakitok mga kasuke. Yan, shout out sa mga katulad ko pong libor, sa mga katulad kong nagtatrabaho sa palengke. Ayan, alam ko kapag sa palengke ka nagtrabaho, masipag kang tao. Yan, sa lugar, sa oras na to ay maya-maya parating na rin yung bossing natin mga kasuke. Dahil nagparking lang po siya ng sasakyan mga kasuke. Grabe, napakaraming tao kanina. Pag ganito mga kasuke, konti na lang yan. Hindi na tayo masyadong busy. Ayan mga kasuke ha, sa mga bago dyan, baka nakalimutan nyo na po. Yung gustong gusto ng mga nagsisimulang YouTuber, yung munting like mo at yung subscribe mo. Yun ang gustong gusto namin mga kasuke. Ayan, bali dumating na yung bossing natin mga kasuke. Ito na, dalawa na kaming mag aasikaso at magtitinda ng kanyang isda mga kasuke. Ayan, sige, damihan nyo pa ng tao, okay lang yan. Dahil dalawa na po kaming mag-aasikaso sa inyo. Yan, salamat mga kasuke ha, sa inyong sulit na suporta. Sa mga Urago dyan at mga Bicolano, Diyos mabalos po sa Indogabos mga kasuke.